Yun, what's up mga idol? At uh, for today's video ay maglalamba tayo ngayon mga idol. Magne-net fishing tayo. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol at sana'y marami tayong mahuli ngayong araw. Ayan. Nandito nga pala tayo sa Ranzo, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Ayan.
Kayle!
Yan mga idol, inarena natin yung ating lambat. Papunta tayo dyan.
Kayle! Tatalo na ka! Bayo!
Ayan, nandito tayo ngayon mga idol sa Ranzo, Pinamalayan, Oriental, Mindoro.
Ma maano lang naman yun, mababa, dali. Sige, kaya! Ang pagkisarap.
Ating panyapak mga lods.
Tama, boss.
Kaya kasama natin malalupit oh. Aba, dami huli ah.
Oh.
Kasama natin malalupit mga idol oh.
Oh, talaga.
Yan.
Oh, ay, mga idol, oh.
Yan oh. Dami huli mga idol oh.
Chad, pakita mo yung white snake.
Aray! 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 Ah!
<laughs> Kinagat ka?
Sakit!
Kinagat ka?
Oh! Kagatin ako! Aray! Aray!
Ba't na? Takot ka pala dyan, agoy ka.
Aray! Tangina! Sakit! Putang ina pula eh, oh.
Kinagat ka? Huli tayo mga idol, oh.
Taligan.
At talaga. Whew. Mahabol pa eh. Idol. Yun, pauwi na tayo mga idol.
Hey guys.
Yun, kahit papano nakahuli tayo ng pangulam natin ngayong araw. Nakahuli tayo ng pangtanghalian natin mga idol. Yan, shout out sa lahat mga tropa dyan na taga San Juan mga idol. Yan, shout out kay Idol Don Bart. Yan, palagi nanonood ng ating mga video. Shout out sa mga Class sixty-niners mga idol. Yan, shout out sa inyo.
Hey guys.
Mga bossing na kasama natin ngayon mga idol, oh.
Ah, uh, shout nga pala sa mga tropa ko dyan.
Yan.
Idol, nagutom na.
Gutom na mga idol.
Saging lang almusal, idol.
<laughs> Tapos tanghalian, nilagang balinghoy.
Talagang saging lang, idol, ang almusal, idol. Ano? Balik duyan pa, idol. Kunin mo yung aking ko, pang pangawilan na lang yan. Nandun sa taas. Mamaya na rin.
Yan, dito na tayo mga idol.
O, are, are pa tayo isa din, oh. Pwede, tara. Wala eh. Eh. Oh, yeah.
Yon, dito na tayo mga lodi. Yung huli natin, oh.
Yun guys. Ito nga pala.
Yung huli natin na pugita guys, oh. Yung huli natin mga idol.
Saan may niluto sa bahay?
Itiman.
Magsabo tayo doon. Sabo natin itiman. Hoy, tara.
Ayan o.
Magsabo muna tayo.
Pugita natin mga idol.
Oh.
Yan, mga idol, nandun pa ibang huli natin.
Ha?
Ah, swimming na bilis. Tingin dito, tingin.
Tingin doon natin. Play.
Nakalak ba yung ano niyan? Bye-bye. Yung huli natin. Yan, linis na tayo ng isda mga idol. Naglilinis na si Insan Kent. Ayan oh.
Talingan guys.
Talingan mga idol oh, yung napana natin kanina. Ayos yung huli natin mga idol. Meron rin tayong pang-ulam oh. Oh. Meron tayong pugita.
So guys.
Kawali.
Ay, hindi pa namin madami sa amin, ha? Oy, <laughs> ano? Na, na, luluwas ka daw kahapon ay.
Yan.
Ha? Hello.
Yan ba?
Sabi ni Play. Wala mo kayong kanin.
Hanap ka ng bato, tapos
Ikaw ang pumunta doon sa bahay niya.
wala tayong kanin dito. Tayo pa lang
Talaga.
Ah, ay, unat ang balat ay.
Abaw. Mamaya na ulit isan.
Grabe guys. Solid guys.
Abaw, anong gaano niyan? Abaw.
Lago na, boss. Lighter na lang.
Yan guys.
Magaling manood sa iba, mga comment. Taas mo ano mo.
Ayan oh.
Mamaya na magbababa.
Yan na natin.
Ano na?
Tuwin na natin mga idol oh.
Magbaba mamaya.
Kaya mo?
Talaga. Yan. Pugita mga idol.
Dito lang, oy. Langoy tayo. Ay, ayan, may truck na. Mapist, magamit akong pistol dito.
Ano?
Oh, may pistol ako dito. Wala may kalaban dun eh.
Ba't kayo sa trip? Puro yelo. May dalaw.
Yan, kain na tayo mga idol.
Pero
May antay ko lang yun dito.
Yan, shout out kay Kuya Nuno yung kay Kuya Ariel oh.
makakatulog ni Orak mo na kayo ay!
Yay!
From America pa yan, guys.
Yun na yun ang orak mo na dito. Nagmula sa ilalim ng tulay yan.
Yan oh. Tumula pa sa ilalim ng tulay yan.
Major.
Parang si Diwata yan. Yung talaga.
Kuya Kent, nasa yung bagoong?
Okay guys.
Kain na ikaw, pisan.
Guys oh. Pugita.
Itiman oh.
Ang kaya ng pugita.
Nako na. Ayun na.
Come here.
Naglambat kayo?
Lambat kami.
Ngayong umaga?
Guys, adobong pusit oh.
Imeng, Imeng, kaya!
Kaya na ito, sabaw ng pusit oh. Gusto mo?
Hmm?
Yung pusit oh.
Ano?
Hmm. Yum.
Okay na ako din sa mga isda lang.
Na kami sa mga mungit-mungit ano?
Hmm.
Ayun. Ayun guys, meron tayong bagoong.
Wala pang suka pa ano?
Hmm, sarap ng kain natin mga idol.
Ako di ako sumabda.
Mga idol oh. Ang gana. Hmm, kuno isda.
Hmm.
Lipat ko nga ito. Malagyan ng bato.
Budol-budol lang.
Ano ba?
Mm.
Bad, ulit.
Okay, good day. Ako na mabdo. Yun oh, si Kuya Kento.
Palitan na lang.
Wow. Talap.
Bigyan mo si Clay.
Okay, bye. Correct. Okay, bye.
Dol! Sarap ng kain.
Ayun, no? Ambaw.
Kain lang ang kain.
Tao yun? Go. Guys, kamusta kayo? Kain tayo.
Ay naku, Imeng, wala akong mabusog dyan. Naku, Diyos ko. Wala ka na rin pating agaling.
Basic, basic lang naman itong mga kalaban.
Talo ka ni Gudoy. Okay, may laro ba, Doy?
Ha?
May laro?
Hmm, may laro din.
Galaw na galaw, boss!
Andito na ba kayo na yun? May competition sila?
Wala.
Wala pa.
Karating ko lang.
Naka ano mo lang din, karating?
Yung posting.
Mm.
Ano, nag-inuman kanila uging dito sa taas?
Hmm. Nagulat nga rin ako eh.
Ha?
Nagulat.
<laughs>
Agoy ka!
Gulat ka ba?
Dahil tag-ulan, sabi mo hindi nga ganun ang kabuti, nalabas lang ang pagtag-ulan.
Nasulpot na lang.
Ha?
Sabi, pag nag-aulan ay nasulpot ang,
Uy, Frederick!
Hmm.
nasulpot ang labong.
Ginamit ni Frederick yan.
Hmm. Nagulat sila na siya. Nandito ako sa bayan.
Uy, Frederick, kanino daw sagwan yun?
Opo, dyan po yan. Basta may nagmamotor kanina.
Talo ko pa yata ni Frederick dyan.
Legendary yan.
Bahala kayo, di maubos na kayo.
Salud, salud, Drake.
Na si Use?
Ay, dito to. Ay, gagi mo. Ang sakit ng ano.
Wala ka na rin agaling dyan.
Taste to. Taste.